Aminin, sa digitalized na mundo ngayon, pati love life mo, umo-online na rin. Nandiyan na ang online dating apps para mag-swipe right kung type mo, swipe left kung hindi mo masyadong bet. Pero hindi lahat ng nakikita mo online ay totoo ha. Minsan ang akala mong true love, nauwi pa sa bato. Minsan naman ang inaakala mong Adonis ay nako Barbie pala. Kiligin, malito, at ma-fall dito sa kwento ng Na-Catfish Ako ng True Love Ko. Lahat tayo naghahanap ng true love. Sino ba naman ang ayaw kiligin? Ang mga desperado pa nga sa online dating kumakapit. Nagbabaka sakali na dito nila makikita si The One. At tulad nating walang sawang naghahanap kay The One, hindi na iba ang journey to pag-ibig ni R C. Pero kung akala nyo'y parang noodles na instant ang naging happily ever after ni R C, nagkakamali kayo dyan. Mahaba-haba rin ang binaybay ng puso ni R C na bata pa lang ay iba na raw ang isinisigaw. Dahil elementary pa lang siya, alam na niya sa sarili niya na siya ay pusong babae.
Bata pa lang kasi ako, paper doll na yung nilalaroan ko eh. Mga nine, ten years old, eight years old, kalaro ko yung kababata kong tita, paper doll. Yun na rin yung naging laruan ko, kaya alam kong bakla ako bata pa.
Kung kaya't nang matapos siya mag-aral ay nagka-boyfriend siya at sumali sa mga pageant. Pero ang inaakalang happy ending ni R C ay nauwi rin sa hiwalayan.
Ang sabi ng tatay ko kasi noon, parang binigyan niya ako ng advice, ang sabi niya, masanay ka na, i-expect mo na na kada magkakaroon ka ng ganyang karelasyon, eh, mangyayari yung nangyari sa amin nung uli, parang maghihiwalay. Kasi nga, may mga bagay kang hindi mabibigay sa kanya katulad ng anak, kaya i-expect mo na.
Pero walang makakapigil sa taong gustong ma-in love. Kahit na ba napuno na ng takot si R C, sumubok siyang muli sa mundo ng pag-ibig. At halabira, the search is on. Talagang kakaibabe itong si R C. Nakahanap siya online ng isang lalaki na pakiramdam niya ay soulmate na niya. Dito muling nagkaroon ng ningning ang kanyang mga mata. Ang bawat ngiti niya ay naging walang kasing tamis. Pero sa tuwing napupuyat si R C noon sa non-stop chat nila ng kanyang online pag-ibig,
Ah, wala, wala yun.
Hindi pa rin maalis kay R C na gusto niyang makita ang kanyang nakakausap.
Ano? Wala, wala. May dumaan lang na ipis.
At dito na unti-unting nabuo ang imahe ng lalaking pinapangarap niya sa kanyang isipan.
Kilig na kilig ako sa kanya. Akala ko siya na yung lalaking ibibigay para sa akin, na siya na talaga yun.
At tila naging the search is over na nga para kay R C. Dahil sa wakas ay nagkita na sila ng kanyang Mister Dream Boy. Kaba. Takot. Yan ang nararamdaman ni R C sa araw ng kanilang pagkikita. At talagang halos malaglag ang panga niya nang makita niya ang kanyang dream boy.
Nagulat ako. Akala ko kasi lalaki. Akala ko umbla yung pala. Merly, babae pala siya.
Si Mister Dream Boy pala ay babae. Ang imaheng nabuo sa isipan ni R C ay nabuo sa katauhan ni Marie Chris, twenty-three years old na babae at isang engineer, certified straight girl.
Ang tingin ko sa kanila is lalaki pa rin.
Pero ika nga nila, love knows no gender. Pag ang puso'y tumibok, nako, anong kulit nito masunod lang. Sinubukan pa rin nilang pasukin ang relasyong kanilang nabuo online.
Dahil ba sa nalaman kong babae si Marie Chris, sapat ba yun para hindian ko siya? Hindi ko tuloy yung nararamdaman ko para sa kanya. Nahusgahan ko siya. Ayoko sa'yo, babae ka. Ah, yung litrato lang naman yung nabago, yung image. Pero yung taong minahal mo, kung paano siya mag-alala sa'yo, magmahal sa'yo, yung care, yung lahat ng yon, the way siya magsalita.
Hindi naging hadlang ang kasarian sa pagmamahalan ng dalawa. Katunayan yan sa piling ng isa't isa, claiming sila na mas nag-mature sila at mas lumawak ang naging pangarap nila sa kanilang buhay. Hashtag feeling inspired ang bawat araw-araw nila. Wala nga raw sila halos pinag-aawayan dahil para sa kanila, end game na nila ang isa't isa at balang araw daw ay gusto rin nilang maikasal.
Si R C kasi, isa siya, isa siya sa nagpatunay sa akin ng totoong pagmamahal.
Ah, yung mga bagay na Siguro, isa yun yung material. Siya yung unang tao nagbigay sa akin ng, maraming beses niya itong ginawa ah, yung bouquet of flowers na malaki talaga. Teddy bear na mas malaki sa akin. Ah, hindi lang yung material. Ah, even yung pagpaparamdam niya na lagi din siyang nandyan, yung sobrang protective niya sa akin.
Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Ito, very hygienic, has vitamins, and is also lightening on the skin. Kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl! At lalong dumoble ang positive vibes sa pagmamahalang R. Chris dahil sa suporta ng kanilang pamilya. At ang mismong kapatid pa nga ni R C ang tinuturing nilang anak-anakan at sabay nila itong inaalagaan. Pikit mata naman ang dalawa sa kanilang mga bashers. Dahil para sa sariling pamilyang kanilang pinapangarap na buuin, todo kayod ang dalawa. Para sa kanila, ang pagmamahalan nila ang nagbibigay lakas at kulay sa bawat bukas na kanilang kakaharapin.
Sana magtagal tayo, huwag kang susuko kapag may mga problema. Kasi tayong dalawa lang naman ang makaka, makakaresolba ng kung anong ginawa nating problema. And maka- makakaasa ka na nandito ako palagi, through ups and down. Nandito ako para ipagtanggol ka, para suportahan ka sa lahat ng gusto mo. Mahal kita hanggang kamatayan.
Sigurado naman ako sa'yo. Ang lagi ko lang paalala sa'yo eh, mag-iingat ka palagi. Ingatan mo yung sarili mo kasi sa gantong sitwasyon ko, yung mga ginagawa at sinasabi ko sa'yo ngayon, madadala mo yan kung sakaling mawawala man ako.
Kaya naman sa mga nawawalan ng pag-asa dyan, huwag nang magsenti sa inyong mga kwarto. Hindi malabong mahanap mo rin ang iyong destiny. Lalo na ngayon, na pati ang pag-ibig pwede nang ma-search online. Malay mo, sa isang click mo lang tulad ni R C at Marie Chris, ma-catfish ka man. Masabi mong, nakita ko online ang true love ko. This is the fifty gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas Nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.